Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-viral ngayon sa social media ang video ni Liza Soberano na hinarana ng isang K-pop star na si Henry Lao. Sa TikTok post ni Henry ay ibinahagi nito ang nasabing video kung saan kinantahan niya si Liza ng kantang Take a Listen.
Tonight, I just wanna take you higher. Throw your hands up in the sky. Let's set this.
Tila kinilig naman si Liza habang kinantahan ito ni Henry. Kaya naman sa comment section ng nasabing post ni Henry ay maraming netizens ang napareact. May ilang netizens rin ang nagsasabing gusto na nilang pauwiin ng Pinas si Liza. Si Liza Soberano ay kilalang actress dito sa Pilipinas. Kilala sila bilang ka-love team at nobya ng actor na si Enrique Gil. Kasalukuyan ngayong nasa ibang bansa si Liza para ipursue ang pangarap niya sa Hollywood. Anong masasabi mo sa balitang ito?